Pirmahan na gid sa tuwa nga natin bylaws nga official bylaws na to. So nga na, amo na po nang ibutang sa attorney, uh, pasilyuhan, eh, mubalik na po tumasa ko sa main sa S E C para makuha na gid nako ang certificate. So kanang certificate, kung sa association pa na, mo na siya ang birth certificate nato sa association. Bisan asa ka pa sa Pilipinas, kinahanglan gyud may S E C. Gikan sa one man corporation, bisan pa nagtukod og kulto ninyo na sa inyong barangay, kinahanglan gyud na og S E C. Dili ka pwede mag-operate sa usa ka organization sa mga community kung wala kay S E C certificate, kung wala kay S E C registration. Bawal gyud ka na sa atong balaod sa Pilipinas. So muna karon nga naa tay S E C certificate, wala na siya kanang legal na gyud ang atong pag-transact sa mga tao, ilabi na nga exchange sa kwarta. Kaya binayluan ka kwarta basta mga pasahero, sinukliay. So mungkin na ang giwanan sa S E C na regulate gyud sa mga ingana. So karon mugawas ang atong certificate, diya na dayon ta makalihok sa tanan natong mga transactions.